So what's up mga ka-happy? Samahan niyo ako, bagong gising lang tayo ngayon mga ka-happy. At sa video na ito, papakita ko sa inyo ang a day in a life or a life in a day. Ah, basta, yun na yun mga ka-happy. Yung daily task natin sa kadadlaw, mao na ta. So nakikita niyo mga ka-happy, tulog pa po yung aking mga anak at ang oras po ngayon ay mga 5:30 ng umaga. So may liwanag na, may araw na. Kaya samahan niyo ako lumabas mga ka-happy para mapag-umpisa na tayong maglinis. So ayan mga ka-happy, so nakikita nyo, ang dami natin dapat linisin. Pero okay lang, maganda naman yung sikat ng araw ngayon. Panigurado, walang ulan yung araw na ito mga ka-happy. Kaya tara, samahan niyo ako, pumunta na tayo sa kusina. Sa una natin gagawin mga ka-happy, magsaing. So dyan nga pala mga ka-happy, napag-fast forward na ako, nakapagsalang na nga pala ako mga ka-happy ng sinaing natin. Ayan, nakahanda na po yung aning sundang para pangano natin sa lupa. So ayan mga ka-happy, nakita nyo nakasaing na o nakasalang na yung ating nilungag. So ayun naman mga ka-happy, magbubuhos tayo ng halaman. Magdidilig tayo ng mga tanom natin dyan mga ka-happy para hindi yan mamatay. Sa mga oras na yan, tapos na rin pala tayo magsilhig. Teka lang mga ka-happy, nakailang mga ka-happy na ba ako, nabilang nyo na ba? Pagpasensya nyo na ako mga ka-happy kasi proud lang talaga ako sa Happy Bisdak Vlogs. Kaya paulit-ulit, minsan nga madalas na nasasabi ko yung mga ka-happy. Siyempre hindi ko naman kayo pwedeng tawagin kung sino-sino lang, kaya dapat inirerespeto ko rin kayo kasi siyempre kayo yung viewers namin dito. So ayan, tuloy na natin. Sa mga oras nga pala na yan eh, nagpupulot ako o nagpupunit ako ng mga sagbot yan mga ka-happy, price sulod sa sako. Pero sa plastic ko muna ibinutang kasi para ano, mas handy siya. Utok ba? Utok ba? Kasi kung sako agad dadalhin mo dun mga ka-happy, ang bigat-bigat naman nun, ang laki-laki ng sako mo, tapos konti lang yung laman. So ngayon naman mga ka-happy, punta tayo dun sa okra natin, tanggalan natin yung mga dahon sa baba para mabilis po itong lumaki. Siyempre, nag-i-stutter na naman tayo, hindi natin alam kung ano sasabihin natin mga ka-happy. Pero ayan mga ka-happy, naka-fast forward na tayo. Walis-walis muna tayo para mawala yung mga balahibo ng aso. Sabay hugas-hugasan natin yung kung ano-ano dyan. Para naman malinis kapag naglaro na yung mga bata mga ka-happy. So, ayan o, nililinis ko pati hagdan. Ayan, pati yung sa baba. Para siyempre kapag nagbike na yung mga bata, malinis. Pati naman yung likuran, yung bandang manok, ayan na. Nilinis ko na rin. Tsaka nag-umpisa na rin ako pala mga ka-happy nagpakain ng manok. At ayan, samahan niyo ako. Napakainin natin yung ating mga manok. Usually, mga manok natin mga ka-happy, more on bantam yan. Tsaka yung Bisaya na manok mga ka-happy, napakasarap nun. Kaya naman puro Bisaya at bantam na lang mga ka-happy yung inaalagaan natin kasi sawang-sawa na po tayo sa mga panabong na manok mga ka-happy. Kasi palagi na lang po tayo nananalo, ni minsan hindi po tayo natatalo mga ka-happy. Kaya napag-isip-isip ko na Bisaya na lang tsaka bantam yung bubuuin ko kasi siyempre mga ka-happy, may alaga ka na, may ulam ka pa. So nakikita niyo naman, di ba? Tapos na tayo. Ayan na, iniitsa na natin yung mga lalog nila.
Kahit nandyan lang yan sa lupa mga ka-happy, alam natin pag manok eh magaling yan kahit isang tukain mga ka-happy. Wala talagang mabulate yan. Tsaka regular yung deworming natin dyan kasi kinakain natin yan eh. So marami na nga pala akong manok mga ka-happy, yung iba naihaw na, yung iba naman napamigay na. Kaya pinakonti ko na yun kasi ang mahal-mahal ng mga patuka ngayon. Grabe, mahal pa sa kanin, mahal pa sa bigas. So dapat alas 6 pala ng umaga, dapat napakain na yan sila. So ngayon naman, magpe-prepare tayo ng mga basura natin kasi sa araw ng Sabado po ngayon, kailangan pag sama-samahin na natin yung ating mga basura kasi alam naman natin medyo malayo pa yung lalakbayin natin pababa. Mantatapon tayo ng basura, hindi naman umaakit dito yung truck ng basura kaya kami ho mismo yung nagbababa ng mga basura namin. Iniipon po namin yan tuwing Sabado. Kaya ito naman yung ating mga hugasin dahil maaga ho tayong kumain. Hindi na namin ipinakita sa video kaya kailangan maghugas din every pagkatapos kumain. So ngayon naman eh sobrang inis ko dyan ng time na yan kasi nga natumba yung basurahan, natapon yung mga basura, doble trabaho na pero okay lang. Nakangiti pa rin tayo kasi siyempre mahaba-haba pa naman yung oras. So ngayon, maghuhugas muna tayo ng plato. Dahil siyempre, kailangan sanitation, malinis dapat every time natapos natin kumain or pagkatapos kumain, siyempre kailangan hugasan lahat. Para pagkakain ulit, alam natin na malinis. At alam natin na hindi yun inaagi-agian ng op-op. Sa mga oras na yun mga ka-happy, ako lang pala yung naka-video dyan kasi si Buntis mga ka-happy may ginagawang iba. Tsaka nahihiya din talaga siyang humarap sa video. Ewan ko ba sa kanya, nagbibideo naman na kami dati tapos ngayon nahihiya na naman siya kasi daw pangit siya kasi malaki na yung tiyan niya. Kaya ako lang palagi yung nasa video mga ka-happy. Ako lang palagi yung nakikita nyo. Di bale, okay lang yan kasi alam nyo naman. Pogi naman yan, no? Gwapong-gwapo yan. Alam ko yan, pag nung pinanganak pa lang ako. Grabe. Dami ng mga tao nakapalibot sa amo kasi gwapo daw ko. Cute daw ko nga pagkabata. Hanggang ngayon, cute pa rin. Kahit di ako maligo, kahit di ang baho-baho ko na, gwapo pa rin ako. Hey, joke lang mga ka-happy. So, yun na nga, inugasan din natin yung mga dede ng mga bata. Kasi siyempre, para malinis. Ngayon mamaya naman, eh atin yung pakukuluan. So habang ano, naghugas tayo, luto na rin yung kanin. Yan yung panibagong kanin kasi yung kinain natin is bahaw. So bahaw yung ating agahan sa mga masarap-sarap na sabaw, may buwad pa, may ginamos. Kaya yan, yung sinaing na yan na mga kapi ay para na po yan sa tanghali. Ayun, yung aking anak lumabas naman, nagdala ng pan. O nagdala ng Julius. O Julius, baka naman, kasi ginawa na namin kayo eh.
O, yung isa dyan, oh, pabike-bike ka lang kasi tapos na po yung kanyang daily task. Yun yung pinagpupulot ko po siya ng basura. Eto naman na yun, pinapakita ko naman sa inyo kung isa sa mga nililinis ko. Yan, mahahaba na naman ang mga sagbot. Isa-isa na naman natin yan mamaya mga kahapi. So ayun, eto na, pakita ko sa inyo kung gaano kalayo yung atin po nilalakbay. Nilalakad papunta sa ibabaw, papunta sa baba. O ayan o, binababa na natin. Yan, pababa tayo para magkuha ng motor. Kasi naatay paliton. So, yan siya, pangiti-ngiti na lang o mga kahapi kasi napasama sa papa niya. Eh, umiyak ba naman yan? Kaya sinama ko na. Namalit lang migsudaan. So ayan, flex ko lang mga kahapi yung bahay ng lola ko. Ayan, yung kabilang bahay na sinasabi ko sa bawat video na ina-upload ko. Kapag sabi ko, punta ako kabilang bahay. Nasa tabing kalsada lang po yan, sa highway. Ayan na po siya, oh, si Uncle ngayon nakatira ngayon dyan kasi wala na po si Lola. At ang ganda pa rin ng bahay na yan kahit na ganyan-ganyan lang yan. Ngayon may kulay na yan. Nakapintura na yan ngayon yung bakod namin na pula. Siyempre, ang ganda-ganda naman ng tignan ng pula na may kasamang gold. Ay, no dear ko na ang bahay ni Lola. Astig! Ayan, saan palagi naman din tayo nagpupunta dyan mga kaapi. Halos araw-araw din naman tayo dyan. Di na pala nakaparking yung sasakyan mga kaapi kasi dyan lang yung mababa. So yung mga kaapi, nakauwi na tayo para magluto na sudan. Kasi yung sudan na nabili natin mga kaapi, sari-sari lang, yung panghutan-utan lang. Utan o yung bulang lang po sa Tagalog mga kaapi. Tapos kuha rin tayo ng lemon. May tanim tayo sariling lemon dito mga kaapi kapag inuubo. Pampapayat din pala yun. At syempre, ito na. Pababa na tayo para magkuha. At syempre, tanggalan ng ano yung malunggay, tanggalan na natin ng tangkay. Pakanta-kanta, wala naman, di naman bagay. So yan na, nagising na talaga yung ating mga dambuhala, mga kulit. May binili rin pala tayo mga kaapi na ano, na buwad, eh no, buwad tsaka yung tuno ng niyog. So yun na mga kaapi, magluluto tayo ng utan. Huwag kayo magkamali ng dinig mga kaapi, utan, Bisaya mga kaapi. Yun lang muna, paalam!